Abay, number one nga itong si LeBron James pagdating sa botohan sa M V P dito nga sa Olympics. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol, ay ito muna nga si Kevin Durant nakakatapos lang ng napakagandang performance last game. Abay ngayon naghahanda na nga sa kanilang next matchup laban nga sa South Sudan. Well, itong sa interview ni Kevin Durant mga idol ay natanong nga siya about sa kanyang naging pagbabalik sa Team U S A. At actually sinabi ni K D mga idol, ang kanyang lungs nga daw ay talaga naman daw nahirapan ng dahil first time niya lang maglaro ng real basketball mga idol in months. Pero nakita rin naman natin mga idol, kahit hirap itong si Kevin Durant, abay grabe pa rin ang kanyang ginawang performance para nga tulungan ng Team U S A na manalo. And then natanong din siya mga idol about sa kanyang perfect first half laban sa Serbia na eight for eight. And well, binigyang credit ni Kevin Durant ang kanyang mga teammates dyan. Kanyang sinabi na sila nga daw ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng ganong klaseng performance. At ito mga idol, pakinggan natin ang saglit ang mga sinabi ni K D pagbibigay credit niya sa kanyang mga teammates.
First game in a couple months. How'd that feel the other night?
Ooh, I was, felt amazing. My lungs was, whew, they went through it. But the more I play, the better I get, man.
And then that eight for eight start.
I just credit that to my teammates, you know, swinging me the ball, finding me when I'm open, cutting for me to get open, screening for me. You know, it's on me to finish.
At ngayon ay atin ang pag-usapan ang M V P voting so far dito nga sa Olympics after ng dalawang games. Well, sa U S A ay isa pa lamang mga idol, pero hindi nga yan naghadlang. Parang ito si LeBron James ay malagay nga sa number one spot pagdating nga sa M V P voting. And well, siya mga idol ang number one with six thousand five hundred sixty votes. Pangalawa si Kevin Durant with four thousand twenty votes. Well, sila ang favorite na manalo ng gold medal and for sure sa kanila rin kukuha ng M V P. And well, after nga ng isang game, abay napagbotohan agad ng marami na ito nga daw si LeBron James ang M V P na ito ang Olympics tournament na ito. And well, maraming nagkomento na fan na hindi na nga daw sila nagulat or magugulat kung LeBron actually wins the M V P na dahil sa kanyang ginagawa nga daw para sa Team U S A. Siya daw mga idol ang talagang nagbubuhat, nangunguna para nga sa Team U S A at sa kanilang ang panalo. At i-expect nga ng marami na magpatuloy nga yan mga idol. Nakita naman daw natin yan sa past five practice games na itong Team U S A kung sino ang best player doon. At ito na itong si LeBron James. And they expect LeBron James to continue to be the best player nga daw dito sa mga susunod na games na itong ang Team U S A at patuloy nga daw pangunahan ang U S A sa panalo. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito? Do you think LeBron James can continue his amazing play para nga sa Team U S A and eventually manalo ng M V P? Or sa tingin nyo may ibang player na aangat at aagawin ito ang spotlight kay LeBron? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.